Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa atoang six one five na atoa nang gi-advance gabi ug hatag no? Kauban na sa atoang regalo na four nine five. Gap ni mga boss sa four nine five. Ako nang gi-explain sa inyo ha gabi ang six one five M C E na siya mga boss ha. Akong giingon sa inyo gabi, respetarin ninyo ang six one five gihapon. Kay gap na sa atong regalo, basin mulusot. Di ba mga boss? Kay ingon ko sa inyo gabi, ang duwa ni Lolo, shadow o gap. Basin igap ni Lolo ang ato ang ato ang regalo. Munang ato nang gihatag dito gabi mga boss ha. Sa mga nakalantaw lang, congratulations og nakapick mo ana sa ato ang six one five na gihatag gabi advance. Okay? Target na mga boss ha, og target po ta sa atong last to na one five. Okay mga boss. Magpahabol ta mga boss og one kombinasyon karong five P M draw sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang po ninyo atong pahabol karon. One combination lang ni mga boss ha, one combination lang ni atong pahabol. And then uh, before ta mag-start mga boss, uh, paki-like naman po sa ating uh, YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, pakipindot ng like, and then sa wala pa ka-subscribe, palihog na po tag-subscribe mga boss, and then tuplukan ninyo ang notification bell dyan, i-all nyo mga boss para updated po kayo sa ina-upload, ina-upload nating video araw-araw po mga boss. Ha? And then paki-share na rin mga boss sa atong video para daghan pang makalantaw sa ato ang mga guide, no? O makasabay pod sa ato ang pachamba ba, no? Okay mga boss, mag-start na ta, di natin langanon ha. Congratulations mga boss ha, kung nakapick mo na sa atong last two og ato ang six one five target na mga boss atong gi-advance na gabi ha. Sa mga nakalantaw lang ha, congratulations sa inyo mga boss ha. Ingon ko sa inyo ha, gabiing na respetarin niyo na ang six one five kay gap na siya sa ato ang regalo. Ang regalo nato kay four four nine five atong regalo mga boss ha, gabi. Muna itong regalo gabi ha, four nine five. Okay? Ako nang gi-explain sa inyo mga boss na basig i-gap niya ha, pwede gid mo mag-pick sa six one five. Muna ato ang gibuhat gabi mga boss. Congrats, congratulations kung naka-pick mo sa six one five. Okay mga boss? Ah, mag ano na ta boss, magpa-habol na ta one kombinasyon. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay, pero kung naamoy mga sariling computation o kombinasyon o mga sariling number na inaalagaan nyo, mauray unaha mga boss og patad ang inyuhang mga sariling kombinasyon, okay? Kung naa may mga extra budget mga boss, ha? Kung naa may mga extra budget, aw, pwede ra po ninyo apil ang ato ang mga kombinasyon. Okay? One kombinasyon ra ni mga boss at ihatag, ah, ano ra ni mga boss ha, oh, siya, shadow o pinaka main guide, okay?
Mo rin na itong ihatag mga, mga boss karon. Always ko naghahatag sa inyo mga boss og shadow ngano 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 ngano. Always ko naghahatag og shadow kay ang dula ni Lolo man gud mga boss, mo na gi-explain ako sa inyo gabi eh. Iha man gud shadow usa ay shadow niya og dili na shadow gap na niya mga boss. Muna ang iyang dula. Okay mga boss, pahabol ta. Ang atong pahabol karon sa five P M draw, sabay lang pud puhon mo sa mga ganahan mo sabay. Ha? Ang atong pahabol kay three one seven. Gibalik na pud nako ning three one seven mga boss ha, kay nagsige lang nagpakita sa mga guide nato mga boss, no? Ang three one seven nya sa atong computation magsige balik-balik ning number, okay? Ang iyang shadow ni mga boss kay eight, ah, eight six two. Muna yung shadow mga boss ha, eight six two. Tuwarong gani ni eight six two mga boss, mahimo ng nine two eight. Kabalo na mo ni Lolo mga boss, tuwad-tuwaron gyud niya ang mga numero, di ba? Kinahanglan kabalo pud mo mo uh, analyze ba mo compute uh, mo kung kuha bitaw mo sa mga numero inyong tuwad-tuwaron ba og nice size or syndicate ninyo, igap ninyo nga na ba? Inyuhan ang i-analyze mga boss o kabalo mo mo analyze, inyuhan ang ikuha ng mga numero kay nga andol ni Lolo mga boss. Kinahanglan kabalo pud mo mo lubag-lubag, mo compute kay uh, mo na iyahang dula aron maka aron makakuan mo, aron makasakop mo og numero bitaw. Unya kung dili man gani mo makasakop, dul gid sa tinuod pod, no? Dol-dol sa tinuod. Usahay mo musakay ang duha, ngana musakay ang duha ka numero nimo, no? Munang kinahanglan inyo nang balik-balik taron mga boss ang mga numero ninyo kung naamoy mga numero. Tapos pag makita ninyong hot o kanang nindot, muna inyong patdan mga boss, okay? Muna itong pahabol mga boss ha, karong uh, five P M draw sa mga ganahan lang mo sabay, sabay po ninyo mga boss ha. Okay? Ang gap ani mga boss sa three one seven kay ang gap niya mga boss kay seven uh, nine uh, three. Muna mga boss ang gap ha. seven nine three. Og ganahan mo ani mga boss, respetare lang po ninyo ang gap niya mga boss ha, pag target og rumble mo ani ha. Okay, karon nine P M, ah nine P M na may noon, five P M draw mga boss. Sa mga ganahan lang. Okay mga mura na mga boss ato ang pahabol karon. Ha, pwede ra gid mo focus po diri mga boss ha sa three one seven.
Mga boss, remind na pud ko sa inyo ha, ang atong eskalera, double o ato ang mga hot probables ganihang buntag o ang ato ang advance regalo, balikin nyo lantaw mga boss kay tuwa dito ato mga hot combination pohon. Ha? Balikin nyo lantaw mga boss ha, palihog kog balik og lantaw mga boss atong gi-upload na mga video. Lantawan nyo siguro mga boss kay basig naa moy mauyonon didto maganahan. Ato ang kombinasyon ganinang buntag mga boss, gamay ra to ha. Pito ra to ka buok atong kombinasyon mga boss. Kunya nata extra syempre. Pili lang po ninyo mga boss. Kini kung nami yung kapamares ani mga boss oh. Parisin ninyo mga boss oh. seventy-five na pair. Okay? Wala mga boss, good luck o God bless o hinaot na makadaog gihapon mo karong five P M draw, makasabay mo sa ato ang mga uh, kombinasyon no, maka-pick mo og eksakto ba. Okay? Okay mga boss, good luck og uh, og mo-exit na ko o God bless. Binili ko yung like mga boss ha, and then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Paki-subscribe na rin mga boss at pa-share na rin po. Okay, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumuporta sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, bye-bye, exit na ko. Good luck po.